Hello, good morning mga kabukid, mga kabest. Ayan, bagong gising tayo, no? Ang sarap ng uh, umaga ngayon. Araw ng Sabado. Oh, mainit. Ganda ang uh, sikat ng araw. Ayan, may dala-dala tayong uh, lalagyan kasi namunga na po ng husto yung ating uh, uh, mga pananim, yung snow beans, no? Anihin natin yung ibang mga bunga. So, punta tayo dito sa ating garden. Ayan. Mahamog pa. Mahamog, mahamog, mahamog. Punta natin to. Bisita natin. O, kumusta kayo dyan? Ayos, ang tataba na. O, taba na yung kamatis, yung talong. Ayun, gumanda na ng husto yung mga tanlad. O, dumami na. O. Dati napakaliliit, ngayon nalalaki na. O. Oh, ayos. So ito naman yung uh, kalabasa natin, lumalaki na din. Oh. Taba ng talong. Hmm. Ah, gumanda na yung ampalaya, gumagapang na. Okay. So ito yung tinanim nating melon nung nakaraang linggo lang to, oh, pero ang ganda na, oh. Sumibol na. Ganun din yung mga sili. Ayos. At uh, ayan, may mga kaunting gabi tayo dito. Ito, binili natin nung nakaraan. Ganda na ng dahon. Okay. Meron din yung sayote. Gumanda na rin, oh. Nung binili natin ito, kala natin eh walang saysay kasi parang mamamatay. Pero ngayon, ang dami na, oh. Lumago na yung mga ano niya, oh. Ang dami ng mga gumagapang. Talbos. Mga bagong talbos. Nabuhay na siya talaga. Galing. Ay, sumibol tong ating kangkong, oh. Sumibol, oh. Kala ko hindi mabubuhay. Nabuhay din talaga, oh. Ayun pa yung isa. Oh. May sibol na yung kangkong, oh. Ayos. Nabuhay yung kangkong natin, mga kabukid, mga kabes. <laughs> Okay. Ah, maganda. Tingnan natin yung iba. Oh. Ayan, may pinunlang uh, lettuce dito si Ayan, si kasamang Dave, ayan oh. Nabuhay na din po. At ito naman yung mga pechay. Oh, lalaki, tataba oh. Palaki na sila. Ayan yung mga natirang pechay nila noon. Nabuhay lang at may mga ilang puno. Ah, mga ganda na rin oh. Yee! Ngayon ay mag-aani tayo. Anihin natin itong bunga ng itong uh, sitsaro sa atin to. Oh, snow bean dito. Ito. Ang daming bunga po. Ayan, ayan, ayan. Ito nyo, ang daming mga bunga. Oh, ayan, oh. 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 Ang lalaki, oh. Taba, oh. Ang tataba. Marami pong bunga mga kabukid, mga kabest, oh. Pwede na tayong uh, magpansit. Oh, ayan, dami, oh. Ah, dito pa sa baba, oh. So, anihin na natin yan. Ito pa pala, may nakatago pa, oh. Okay. Ganda. Oh. Sige, kunin natin. Aanihin na natin to, mga kabukid, mga kabest. Anihin na natin itong bunga nitong uh, soybean. Itong ating uh, naitanim na beans ito, oh. Anihin na natin to. Ayan. Isa. Oh. Ito pa. Masarap tong ilagay sa pansit. Dalawa. Para hindi siya mabibigatan. Oh. Ayos. Ito. <clears throat> Sinasabing pag may itan tinanim ka talaga, may aanihin ka. O ito. Hindi ka nagtanim, wala kang aanihin. Oh. Woo! Ayan. Ito pa yung iba.
Ilang puno lang ito mga kabukid, mga kabest, pero maraming bunga. Dapat pala dinagdagan na natin yung binili nating puno para mas marami. Oh. Sabay na natin ito. Laki ng puno niya, masyado malusog. Okay. Ani na naman tayo. Pangalawang ani na natin to mga kabukid, mga kabest. Yung una, ilang piraso. Oh, pero ngayon, oh, marami-rami na. Pwede na panghalo sa pansit to. Oh. Ayan, oh. <laughs> Oh, ayan po na ani natin, oh. Marami-dami din, oh. Oh, di ba? Marami pa siyang uh, bulaklak. Ayan, namumulaklak pa siya. Ilang puno lang yan, siguro mga apat lang yan na puno. Oh. Ayun, may mga bunga pang maliliit. Ayan mo. Okay. Ang galing. <laughs>